Paano haharapin ang mga negatibong kaisipan tungkol sa iyong katawan? Sa ngayon, ang pang-unawa ng karamihan sa isang magandang babae ay isang matangkad, payat, maputi ang balat na babae. Gayunpaman, hindi lahat ay binuo na may ganoong pangangatawan ngunit mayroon pa ring sariling kagandahan. Sabi nga nila, ang kagandahan ay nasa mata ng tumitingin at kung sa tingin mo ay maganda ka, ang kumpiyansa na iyon ay talagang magbibigay sa iyo ng kagandahan at kagandahan upang mapansin. Nakalulungkot, mas madalas tayong tumuon sa panlipunang pang-unawa ng kagandahan at malamang na maghanap ng mga pagkakamali sa ating sarili habang sinusubukan nating umangkop sa hulma na iyon. Ang patuloy na mga negatibong kaisipang ito ay humahantong sa pagbuo ng mga emosyon na mula sa kawalang kasiyahan hanggang sa depresyon at sa makatuwid ay lubhang hindi malusog. Narito ang ilang tip upang makatulong na makawala sa negatibong cycle na ito. Isa, abangan ang mga mali sa pag-iisip. Karamihan sa mga taong may negatibong imahe sa sarili ay may posibilidad na mag-isip ayon sa ilang karaniwang linya. Kilalanin ang mga pagkakamali sa pag-iisip na ito at subukang iwasan ang mga ito upang bumuo ng isang mas positibong imahe sa sarili. Kabilang dito ang pag-iisip lamang ng labis, pagpapalaki ng mga bagay, paggawa ng mga emosyon sa mga dahilan, at iba pa. Napagtanto na ang negatibong pag-iisip ay nagpapahirap sa iyo na makamit ang iyong mga layunin o kung ano ang gusto mo sa buhay. Ang pagkilala sa mga pattern na ito ay ang unang hakbang patungo sa pagtanggap sa iyong sarili at pagbuo ng iyong tiwala sa sarili. Dalawa, itigil ang paghahambing. Mula pagkabata, sinisimulan nating ikumpara ang ating sarili sa iba. Habang tumatanda tayo, ikinukumpara natin ang ating sariling imahe sa nakikita natin sa mga pabalat ng magazine at mga billboard. Kahit na alam naming digitally enhanced ang mga ito, hangad pa rin namin na maging katulad nila. Gayunpaman, iba-iba ang pangangatawan ng bawat tao at hindi posibleng magmukhang modelo ang lahat. Tatlo, kilalanin ang iyong mga lakas. Maaaring may mabigat kang balakang ngunit kasabay nito, maaaring maganda rin ang iyong mga mata. Tumutok sa mga bahagi ng iyong katawan na gusto mo at sa tuwing makikita mo ang iyong sarili na nagrereklamo tungkol sa iyong sariling imahe, paalalahanan ang iyong sarili sa mga bahaging ito. Magpasalamat sa kung ano ang mayroon ka sa halip na lumubog sa isang victim syndrome.
4. Abangan ang mga nag-trigger. Alamin kung ano ang nag-trigger ng mga negatibong kaisipan sa iyo at lumayo sa kanila ng ilang sandali. Para sa ilang mga tao, ito ay maaaring nasa anyo ng mga magazine habang para sa iba ay maaaring ito ay ilang mga palabas sa TV o kahit na ang kumpanya na kanilang pinapanatili. Palibutan ang iyong sarili ng mga positibong imahe at mga positibong tao na susuporta sa iyo at magpapasigla sa iyo sa halip na makiramay sa iyo at hayaan kang maniwala na ikaw ay isang biktima. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.